Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is regards Mama sa Great Channel, a faith healer the Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um, a weekly gabay for the month of June sixteen hanggang June twenty-two for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasaga for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi skip ng ads, away pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa'yo ng ating angel spirit for the sign of, for the sign of Libra. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information kung ano kayong gusto sabihin sa'yo ng ating mga baraha. Okay. So there's something, the King of Pentacles, no? Being security, no? Magkaroon ka ng seguridad at practical, no? Pagdating sa pera, no? Pagdating sa hanap buhay, negosyo, no? Dapat marunong ka pangalagaan, proteksyonan mo ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo. You are also provider, no? Sa pamilya mo, maaaring breadwinner ka, no? And there's something that temperance with a perfect timing. So lahat ng mga bagay na to ay maaaring nakalaan, no? Sa takdang panahon at nakalaan para sa iyo. No, kailangan mo matutong kumalma. Huwag kang magmamadali. And there's the Queen of Cups, emotional healing. Na maging kalmado ka pagdating sa emosyon. No, huwag kang pabugso-bugso, huwag kang padadala ng tensyon. And there's a Ten of Wands, something burden. So some of you guys, no, nakakaranas ka ng mga bigat, no? At pasanin, pasakit. No, kaya kailangan um, pakawalan mo na iyan. No, kailangan palayain mo yung sarili mo mula dyan sa sitwasyon na yan. Now, there's a Five of Pentacles. Some of you guys, nakakaranas ka talaga ng financial crisis or financial difficulties. No, and there's something the Lovers connected with your love life. No? Meron talaga dito maaaring um, kaugnay nito, maaaring may pinagdadaanan kayong dalawa ng person mo. No, some of you guys na meron dito relocation or kailangan nyo lumipat ng bahay or lugar or ibang trabaho. No? Let's see what is the King of Pentacles. Represent with the High Priestess. So, something in hidden agenda or hidden enemy. So, may misteryo sa likod nito. No, may mga bagay na um, nangyayari, no? Kailangan mo makinig sa intuition and gut feeling mo. Dahil hindi ka ililigaw nito, no?
And of course, there's a Six of Pentacles na magtutuloy-tuloy na raw about sa finances. No? Kumbaga pagkakalooban ka ng um, biyaya, no? At tuloy-tuloy na kasaganahan. What is additional messages with the Queen of Cups? Represent with the Tower moment for immediate changes. Some of you guys na malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo, sa situation mo, sa eksena mo. And there's a Page of Cups. Listen to your intuition and listen to your gut feeling. Basta makikinig ka sa vibrations mo, sa nararamdaman mo, dahil hindi ka ililigaw nito. No? Kumbaga, sinasabi sa'yo dito, pakawalan mo na yung tumatakbo sa isip mo, negativities. The Five of Pentacles represent with the strength, with the confidence. So, kailangan lakas mo loob mo, maging matapang ka. No, alisin mo yung takot at pangamba mo. No, what is additional messages with the Lovers? Represent with the Moon card with the truth reveal. No, talagang ilalatag, ilalantad sa'yo lahat ng katotohanan, sikreto sa likod nitong um, love life, relasyon. Ibig sabihin, may nagbigay ng pampamalas sa inyong pagsasama, no? What is the King of Pentacles and the High Priestess? Now, there's a Devil card. Sabi ko na nga ba, eh, maraming misteryo sa likod nito. No, alam nito na maaring provider ka, maaring ikaw yung, kumbaga, nag, nagpo-provide sa family mo. No, there's a something that Devil card na maaring hinaharangan niya. No, yung pumapasok sa yung pera. No? What is additional messages? And represent with the Seven of Pentacles with the Harvest moment. So see, huwag kang mag-alala, no? May mga part na magkakaroon ng mga delays and cancellation pero matutuloy pa rin. No? Matutuloy pa rin. You are also divinely guided. No? Ginagabayan ka ng ating angel spirit. Now, there's something the World card. Some of you magkakaroon pa ng travel and success dito. No, marami mga taong humahadlang at tumututol at sumasabotahe sa eksena mo with the Ten of Swords. Na makinig ka sa gut feeling mo. No? Itong taong nakakasalamuha, nakakausap mo, siya pala yung taong naiinggit sa'yo at taong uh, may merong ginawa sa'yo, no? Na hindi maganda. No? Kaya nagkaroon ng mga delays and cancellations. So let's see what is additional messages. And represent with the Two of Cups with a partnership. So some of you magkakaroon talaga ng partnership dito. No, magkakaroon ng um, kumbaga um, collaborations, no? Kailangan mo lalakasan ng loob mo, maging matapang kang harapin yan, no? Kailangan na hindi ka takot sumugal sa eksena na ito pagdating sa business or trabaho. No? And of course, there's a something that is wants for a new project, a new plans, a new beginning. No, magkakaroon ka ng bagong eksena dito. No, at magsisimula pa ng bagong eksena mo talaga. No, malalantad at malalaman mo lahat ng katotohanan pagdating sa relasyon.
What is additional messages? Now, for the outcome is the Sun card, no? Purification, lilinisin sa'yo. No? Talagang ilalatag, ilalantad sa'yo lahat ng bagay na to. Na malalaman mo kung bakit um, nagkamalas-malas at maaaring bumabagal ang pasok ng magagandang eksena sa'yo. Bakit? Malalaman mo na yan. And there's the King of Wands. Nagkakaroon ka na ng vision and intuition. See, pinapas, there's something insight. No, may mga pasilip na sa'yo. No, maaaring nakakatanggap ka ng mga um, angels messages, angels number, angels synchronicities, no? Panaginip. There's a Five of Wands in reverse, no more complication. No, tatapusin na yung nagbibigay komplikasyon sa sitwasyon mo. No, yung nagbibigay pabigat. And there's a Two of Pentacles. No, magiging balance ka na ngayon. Or either maging balance ka. No, timbangin mo yung taong mga pagkakatiwalaan mo. And there's a Ten of Cups. Happiness. No, at the end of the time, magiging masaya at magiging maligaya ka. May impostor lang talaga sa mga taong nakakausap mo. Mag-ingat ka. Huwag ka nagtitiwala ng lubos. No? And of course, there's a something, the Ace of Pentacles. There's something, a big shot and big money coming in for you. Itong panibagong proyekto, plano mo, maaaring uh, matupad siya at magwagi, no? Maaaring mag-succeed yan, yung gusto mong mangyari. No, kailangan mong um, magtiyaga, then of course, um, planuhin ng maayos, no? At klarado, perpekto, no? This is something, the Moon card, something, a dream coming true. At matutupad din ang mga pangarap mo dito. So let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan mo. Alamin na natin yun, guys. So let's watch this. Okay, let's see what is additional messages for finances and career. So there is something, the Eight of Swords. Now, there is a lot of toxic and negativities around you. Now, napapalibutan ka ng toxic and negativities. And there's a Nine of Pentacles with a security. Na magkaroon ka ng seguridad pagdating sa hanap buhay, trabaho, negosyo mo. No, huwag ka nagtitiwala sa mga tao sa paligid mo ng lubos. And there's the Queen of Wands. Kumpiyansa. Lakasan mo ang loob mo na magsasucceed ka sa gusto mo anong mangyari mo sa buhay mo. And there's a Chariot card, you need to take an action. Now, there's something in movement and development. Na magkakaroon na ng changes sa buhay mo. No, ngayon kikilos ka na. No? Gagawa ka na ng action and decisions. And there's an Eight of Wands. So with the past communication and past movement. No, magkakaroon talaga ng um, paggalaw na ng eksena. No, some of you makakatanggap ka ng phone call and messages, lot of transactions, communications, and email and messages, no? And of course, there's the Two of Wands, no? There's something that you have the power to choose. Piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. Piliin mo lang yung mga taong, no, na papapasukin mo sa buhay mo. No? So let's see what is additional messages pagdating sa love life.
So there's an Eight of Pentacles. Mag-focus ka lang, no, sa sarili mo, sa negosyo mo, trabaho mo, and especially about sa love life, mag-focus ka rin. And of course, there's a Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, no? Kumbaga, meron talagang gumugulo sa utak yung dalawa ng person mo. No? There's a Seven of Wands, no? Yet you are being protected, guided, no? Ginagabayan ka ng ating angel spirit, kumapit ka. No? Hindi mo kailangan mag-isip, ipagdasal mo sila. No? There's a Queen of Pentacles, no? Maging practical at secure ka. No? About sa finances mo, or sa negosyo mo, or sa relasyon mo. And there's a Four of Cups, no? Just reevaluate or analyze, no? Huwag kang tatanggap ng kahit ano, pagkain, no? Lalo-lalo na pagkain o inumin dahil maaaring idaan dyan para bigyan ka ng karamdaman. No? Or either gayumahin ka or gayumahin person mo. And there's a Hierophant for lesson learned. So, kumbaga kailangan matuto ka na, no? Madala ka na. Nangyari na to. No? Gusto mo may second time around? So, let's see. What is additional messages? Pagdating naman tayo sa kalusugan mo. So, there is a Page of Wands. There is a good news coming in. Na may magandang balita pagdating sa kalusugan mo. And there's a Justice card. Hustisya. Now, what goes around comes around. Ano man yung mga bagay na gagawin sa ibabalik sa kanila, there's a Four of Swords. No? Kailangan mo ng pahinga ka at the same time, kumbaga there's a karma, ibig sabihin dito, kung ano man yung gagawin mo sa kalusugan mo, magiging impact to sa'yo, cause and effect, no consequences. No, kaya kailangan mag-ingat ka, no, sa, um, sa sarili mo, alagaan mo. No, kailangan mo ng pahinga, nag-over-fatigue ka dito. And there's a Five of Cups, something disappointment. Some of you guys, no, may mga panghinayang at pagsisisi dito na maaring nagawa mo. And there's a Nine of Cups na mag- mag-uumapaw ang katuparan sa kahilingan mo dito, mag-uumapaw ang kaligayahan mo, na magiging masaya ka dito. And there's something the Star card, healing and recovery. Huwag ka mag-alala, no, talagang tutuparin na naman yung kahilingan mo at the same time, kagalingan mo, no, gagaling ka na at makaka-recover ka na sa lahat ng aspeto. Alamin natin na lahat ng kaganapan sa buhay mo with the magical fair messages, advice, and of course, a pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko, and of course, um, ang pick a card yes or no, papaliwanag ko lang, no, pwede kang magtanong. Isa lang ang magiging sagot sa tanong mo, syempre, no? Pumili ka with a one, two, or three, no? And of course, isa lang ang pipiliin mo dyan. Comment down below kung anong number ang napili mo para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na ito. At the same time, kung uh, nakapili ka na, comment down below. Then of course, malalaman mo ang sagot sa number na napili mo, no, kapag natapos na tayo with an angel's messages sa dulo. No, doon natin malalaman ang last chapter mo. So let's see what is additional messages with an angel spirit. No, with Mystic Love Oracle deck. Let's see. Let's watch this. So let's see with the magical prayer messages represent what?
With the magic of her messages, represent with a birthday. No, ngayong birthday mo, maaaring masagot na lahat ng katanungan mo. No, talagang there's a signified birthday, hold the answer to your question. Pregnancy. Some of you baka magbuntis ka na o yung person mo. And there easy does it. Now, stop trying so hard to control the situation. No, unfold it naturally. Hayaan mo siya magkumusang mangyari, no? Huwag mong ipilit yung isang bagay. What is the yin and yang oracle card represent what? And there's something higher self, no? Kumbaga, mas papalawigin, palalaguin, palalakasin tong eksena mo. And there's something that you are dealing with the Ace of Fire, Leo, Aries, Sagittarius. And of course, there's something forming with structures, no? Maaring yan lalakas at lalago at maaaring magiging mas matatag ka na. Lalakas ang pundasyon mo. Titibay na ito. What is the synchronicities represent what? Represent with the wisdom, no? Enlightenment. No? Bibigyan liwanag sa iyo lahat ng bagay, posibilidad na nangyayari sa isang kasalukuyan. And there's a finder of the lost things, no? May mga bagay na parang hinahanap ka. No, ganun talaga kasi hindi mo makikita ang halaga ng isang bagay, no? Hangga't hindi pa umaalis o hindi nawawala sa buhay mo. And there's a sorrow, no? Maaring magiging madrama ka dito or maaring parang nagiging malungkot ka dito, no? And this is something a princess, no? Mukhang uh, may meron ditong princess, no? You become a princess or either, kumbaga meron ka ditong tinuturing na prinsesa. What is um, additional messages with the Romance Angels? With the Mystic Love Oracle deck, relationship reconnecting. No? Talagang magkakaroon na ng connection pagdating sa buhay pag-ibig. And there's something addictions, no? Iwasan niyo yung luho, yung bisyo, no? Unhealthy attachment, no? Na hindi maganda ang sitwasyon dito. And there's a fated meeting. Some of you guys na magkakaroon ng important connections, collaborations. Now, let's see what is additional messages tayo with um angel's number. With an angel's number, represent what? zero four zero four with a slow down. Now, pay close attention to the people in your life now. Your surroundings and your physical health, don't freak out. It's just a warning to be careful and awake to avoid any further issues. Communicate clearly and keep healthy boundaries. Napangalagaan mo at proteksyonan mo, ano man yung mga bagay na meron ka, manatili kang kalmado, no, may mga pinagdadaanan ka at may mga pagdadaanan ka, kailangan matuto kang kumalma. Na huwag kang magmadali at huwag kang, um, kumbaga, agad-agad, no, huwag kang uh, pala desisyon sa bagay-bagay, kailangan pag-iisipang mabuti. What is the Money Oracle deck? Represent with a perfect fit. So, lahat ng bagay na to ay maaaring ipinagkaloob sa'yo at talaga nakalaan para sa'yo. You're meant to be here. No? So, let's see what is the what lies beneath with the hidden future.
Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Represent with um, destroyed, shattered, broken, fuck up. No? May mga bagay na nasira na wala na, no? Talagang hindi na mabubuo pa, no? Talagang sinira at maaaring naglaho at maaaring gumuho na, no? Nabasag na. Let's see what is the shadow work represent what? You just need to move on. So let's see, what is the shadow work? Represent with the shedding illusion, reality, honesty, and self-love. So kailangan mo mahalin ang sarili mo. The first step is awareness. The second is acceptance. So see, kailangan mag-ingat ka at tanggapin ang katotohanan na may mga bagay talaga na hindi papabor ayon sa kagustuhan mo. No, kung hindi ito ay uh, karapat-dapat sa'yo, hindi mangyayari yon. Let's see what is the clarifying for a love situation. For clarifying for a love situation, represent with um flickering passion, feeling come and go or the chemistry is not there. So, ibig sabihin dito, kumbaga ang relasyon ay parang ano lang eh, follow, uh, follow the flow, parang gano'n, no? Parang wala siyang intimacy or something, no? Walang chemistry. Let's see what is the clarifying for a life situation. There's no harmony pagdating sa relationship na to. So, baka may tao talaga nakalaan para sa'yo. Now, let's see what is the clarifying for a life situation. So, let's see. And there's is something, um, a big uh, vortex of creativity. Spiral into creative vortex, unleashing imaginative, imaginative power to manifest your dreams into reality. So, see? Kumbaga, ito yung bagay na um, susubukin ka. Parang hipo-hipo ng eksena na lilituhin ka, no? Paiikutin ka sa eksena, pero dapat handa ka. No, mas palalag, mas pagagandahin ang eksena mo dito dahil matutupad mo ano man yung mga bagay na pinapangarap mo. No, talagang ipinapakita dito kung paano mo palalawigin ang sarili mo, no, para maabot yung pangarap mo. Let's see what is the part of the light. What is the part of the light represent what? Represent, guys, with an inventiveness. I can take control of my life and shape my reality with a creative mindset. I create what resonates most with my heart. Every thought can be transformed into action, allowing me to change my inner and outer worlds by aligning and my actions within divine guidance. I bring light and purpose into my life. So, si alam mo sa sarili mo na ginagabayan ka ng ating angel spirit. No, alam mo sa sarili mo na kailangan mo lakasan ang loob mo at baguhin mo, no, yung mga nakagawian at nakasanayan mo, no? Kailangan mong um, kumbaga ibalik ang control sa sarili mo na Sa realidad ng buhay, marami talagang tuso at marami talagang susubukan kang um, hilahin pababa, no? Kaya kailangan alam mo sa sarili mo yung um, pinaniniwalaan mo at yung kakayanan na meron ka. No? So guys, let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. With a pick a card, yes or no. This is it, no? Unahin na natin number one. Let's see. Oh. And there's a yes. Full of possibility, plenty creative abundance. So, si nag-uumapaw na posibilidad at nag-uumapaw na kasaganahan na maaaring ipagkaloob sa'yo. At yes, tama ang desisyon mo. Number two, and there's a yes again. You get a lucky break. It's a successful venture. So see, ibig sabihin dito sinuswerte ka na nakuha mo ang tamang panahon at pagkakataon dahil magtatagumpay ka sa larangan na gusto mong makamit at gusto mong uh, makuha, no? So let's see. Number three, there is something, guys, with a no. Cannot break the ice. Chilly reception and bleak, no? Kumbaga, hindi mo masisira at hindi mo mababasag to kayo at huwag mo nang pagpilitan pa, no? Huwag mo nang ilaban pa kasi wala, alam mong hindi ka makakapasok sa eksena na to, umiwas ka na. So guys, this is um, a weekly gabay for the month of June sixteen hanggang June twenty-two for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagot. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you the next video. Bye-bye and babush.